So, ito na ang finished product. Kaya dyan ko sila nilagay sa karton. Ayan na yung label nila. Wow! Ayan, makikita niyo naman yung texture. Oh. Wow! <laughs> Ayan na yung finished product. Ayan, nagbabalak pa ako mag-order. Iba naman scents. Like lemon o orange. Kalamansi kasi ito eh. Oh ha? Ayan na sila. Ayan na. Ayan na yung mga DIY dishwashing liquid. Ayan na sila. Lahat yan may mga, ano na, sticker label. Yan. Yung iba is ginamit sa kusina. Yan.